Sa Mateo labing-sais eighteen ay ipinahayag ng ating Panginoon Kristo na, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Totoo kayang ang kahulugan ng pahayag na ito ng Panginoong Hesukristo ay hindi matatalikod sa pananampalataya ang iglesyang kanyang itinayo noong unang siglo? Ito at ang iba pang mga talata ng Biblia na pinagbabatayan ng Iglesia Katolika Romana sa pagsasabing walang naganap na apostasya sa unang Iglesia ni Cristo. Abangan po ninyong kabuuan ng gagawin naming pagtalakay dito sa programang Ang Pagbubunyag. Muli pong sumasa inyo ang programang ito ng Iglesia ni Cristo, Ang Pagbubunyag. Mga kaibigan, sa pagkakataong ito ay ibubunyag po namin sa inyo ang uh, napakalaking kamalian ng paniniwala at paninindigan ng Iglesia Katolika Apostolika Romana sa pagsasabing wala raw naganap na pagtalikod sa unang Iglesia ni Cristo. Mga kaibigan, sa marami ng pagkakataon ay pinatunayan po namin sa inyo sa pamamagitan ng programang ito at ng iba pang mga programang pangrelihiyon ng Iglesia ni Cristo ang ukol po sa naganap na apostasy o pagtalikod ng mga kaanib sa iglesyang itinayo ng Panginoong Hesukristo noong unang siglo sa tunay na pananampalataya. Ang resulta ng pagtalikod na ito ay ang Iglesia Katolika Romana na siyang sumunod sa panahon ng mga apostol. Kung kailan naganap ang ibinabala ng Panginoong Hesukristo at ng mga apostol ukol sa pagbangon sa loob ng Iglesia ni Cristo noon ng mga bulaang propeta na magtuturo ng mga aral na kasinungalingan. Ito po ay pinatutunayan maging ng napakaraming mga aral sa loob ng Iglesia Katolika na salungat sa mga aral po ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Ang paniniwalang ito ng Iglesia ni Cristo at paninindigang ito ay mahigpit namang tinututulan maging ng mga defensor Katoliko. At gumagamit pa nga sila ng mga talata sa Biblia para kanilang panindiganan o mas angkop na salita na pangatwiranan ang sinasabi nila na wala raw naganap na pagtalikod sa unang Iglesia ni Cristo. Ang isa rito ay ang nakasulat sa Mateo labing-sais eighteen. Mabuti basahin natin ang nilalaman ng talata at tignan natin kung paano nila ito inuunawa at pilit na pinangangatwiranan. Mateo labing-sais eighteen.
At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ang pahayag na ito ng ating Panginoong Kristo ay tungkol sa kanyang iisa at tunay na iglesyang itinayo. Na, sina- na sinabi niya na ang kanyang iglesyang ito ay hindi pananaigan ng mga pintuan ng Hades. Paano po ginagamit ng Iglesia Katolika ang talatang binasa natin para panindigan na nila at ituro nila na hindi raw matatalikod sa pananampalataya ang iglesyang itinayo ng Panginoong Hesukristo? Dala po namin ang isang aklat ng Iglesia Katolika na pinamagatang Siyang Inyong Pakinggan, ang Aral na Katoliko, sa pahina setenta y nuwebe. Ganito ang sinasabi sa aklat na ito. Ang pamamahala ng Santa Iglesia. Ipinagkatiwala ni Hesukristo ang pamamahala ng kanyang iglesia sa mga apostol at sa kanilang mga kahalili. Inilagay niya na parang pinakapuno ng buong iglesia si San Pedro. Ang nauna, noong sabihin niya sa kanya, sinasabi ko sa iyo na ikaw ay Pedro. Pedro ay ang wikang Arameyong Kefas na ang kahulugan ay bato. At sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang pintuan sa makatuwid ang kapangyarihan ng impyerno ay hindi mananaig sa kanya. Mateo labing-sais labing-otso. Alinsunod po sa aklat na binasa natin ay ikinukot ng mga otoridad Katoliko ang ipinahayag ng ating Panginoong Kristo sa Mateo labing-sais labing-otso na sinasabi ron na ang iglesyang itinayo niya ay hindi pananaigan ng impyerno o ng kapangyarihan ng Hades. Kaya ano ang konklusyon ng Iglesia Katolika Romana? Hindi raw pwedeng matalikod ang tunay na iglesyang itinatag ng Panginoon Kristo. Sapagkat ang panini- paniniwala nila, eh kung ito raw ay matatalikod, sa makatuwid ay mapananaigan ng impyerno. At may binabanggit pa nga ang mga defensor Katoliko na, eh pagkaroon nagkaganon, eh di talunan ang Panginoon Kristo. Nagtayo siya ng iglesia, pagkatapos ay matatalikod. Mga kaibigan, wasto kaya o tama kaya ang pagkaunawa nila sa mga talata ng Biblia na kanilang pilit na pinagbabatayan sa kanilang paninindigan at pagsasabing wala raw naganap na pagtalikod sa unang Iglesia ni Cristo? Mga kaibigan, subaybayan po ninyo. Huwag kayong bibitiw sa pagsubaybay.
Alin po kaya ang tinutukoy na Hades? Yan ang ating pag-aralan, na hindi po mananaig sa iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Ang babasahin namin sa inyo ay isang salin po ng Biblia. Magandang Balita Biblia. Ito po ay pinagtulungang isalin ng mga parit Protestante. Diyan din po sa Mateo labing-sais eighteen, ganito ang pahayag ng Biblia. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Mga kaibigan, ang binanggit po o kahulugan po ng binanggit ng Panginoon Jesucristo na Hades na hindi makapananaig sa kanyang iglesia, batay po sa talatang binasa natin, ay ang kapangyarihan ng kamatayan. Ano pong ibig sabihin nun? Na hindi makapananaig ang kamatayan sa iglesyang itinayo ng ating Panginoon Jesucristo. Ang ibig sabihin ba, yung mga kaanib sa tunay na iglesia, sa tunay na iglesyang itinayo ng Panginoon Jesucristo ay hindi na makakatikim o hindi makakaranas ng kamatayan? Hindi po namin bibigyan niya ng sariling opinion o paliwanag. Bayaan natin ang Panginoon Jesucristo pa rin ang sumagot sa ating katanungan. Sa Juan onse twenty-five ay ganito po ang maliwanag na nakasulat sa Biblia. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang pagkabuhay na mag-uli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya. Mga kaibigan, sa talatang ito ay may pinatutunayan ng ating Panginoon Kristo na mga tunay na sumasampalataya sa Kanya, alalaong bagay silang mga kaanib sa tunay na iglesyang itinayo niya, ang sabi ng ating Panginoon Kristo, bagamat sila'y mamatay, ay mabubuhay siya. Kaya hindi po nangangahulugan na pagka ang tao ay umanib sa tunay na iglesia ni Kristo, ay hindi na mamamatay. Itinakda po sa lahat ng tao yon. Pagkatapos po ng, na magkasalang mga unang nilalang ng Diyos. Pero napakadakilang kapalaran po makabilang sa mga tunay na sumasampalataya, sa mga tunay na kaanib sa iglesia ni Kristo, sapagkat bagamat sila'y mamatay, sila po ay mabubuhay. E kailan po muling mabubuhay ang mga nangamatay na kaanib sa tunay na iglesia ni Kristo? Pinatutunayan po yan ng Apostol Pablo sa unang Tesalonika, dito po sa four sixteen hanggang seventeen. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon sa hangin at sa ganito'y sasa Panginoon tayo magpakailanman. Mga kaibigan, sino po ang mga nangamatay na pinatutunayan po ng Biblia na bubuhay mag-uli para magtamo ng buhay na walang hanggan? Sila po ang mga namatay kay Kristo. Alalong bagay, mga kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo, yung mga dinatnan na nabubuhay pa, sapagkat darating ang Panginoon Kristo, hindi naman lahat ay patay. May darat ng nabubuhay pa na mga kaanib, na mga tapat na Iglesia ni Cristo, sila ang wikay aagawin kasama nila sa mga alapaap para sa mga Panginoon magpakailan-kailanman. Kaya nga po mga kaibigan, dito po tinitindigan ng Iglesia ni Cristo. Mali ang pagkaunawa, mali ang pagpapakahulugan ng mga tagapagturong Katoliko, mali ang paninindigan ng mga defensor Katoliko sa sinasabi ng ating Panginoon Kristo na nakatala sa Mateo labing sais labing eight. Ang sinasabi po niya rito ay hindi pananaigan ng kapangyarihan ng kamatayan ang mga kaanib sa kanyang iglesyang itinayo, sapagkat bagaman sila'y mamatay, ay muli silang mabubuhay. Ang isa pa po sa mga pinagbabatayan ng Iglesia Katolika, sa kanilang paniniwala at paninindigan na wala raw naganap na pagtalikod sa unang Iglesia ni Cristo, ay ang nakasulat dito po sa Mateo twenty-eight, nineteen hanggang twenty. Buti basahin natin muli ang nilalaman ng talata. Dahil dito magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Mga kaibigan, ito po ay pahayag ng ating Panginoon Kristo. Paano binibigyang pakahulugan ng Iglesia Katolika Romana ang pahayag na ito ng ating Panginoon Kristo sa Mateo twenty-eight, nineteen hanggang twenty? Aklat ng Iglesia Katolika ang babasahin natin. Dito naman po sa The Faith of Our Fathers, tinagalog po ito ni Rufino Alejandro. Ang pananampalataya ng ating mga ninuno, ang sumulat po nito ay isang kardinal ng Iglesia Katolika, si James Gibbons. Babasahin natin ang nakatala sa pahina sesenta hanggang sesenta y uno. Sa mga huling pangungusap ng ating manunubos na napatala sa Ebanghelyo ni San Mateo, ay buong liwanag ding inuulit ang hulang ito. At ang dahil kung bakit di maaaring maiguho ang iglesia ay malinaw na ipinahahayag. Humayo kayo, aralan ng lahat ng bansa, at tingni. Ako'y sumasa inyo sa lahat ng araw hanggang sa katapusan ng mundo.
Ang mga pangungusap na ito ay naglalaman ng tatlong mahahalagang pahayag. Una, ang pagkalagak ni Kristo sa kanyang iglesia, tingni, ako'y sumasa inyo. Ikalawa, ang pagkalagak ni Kristo sa lahat ng saglit, na walang patlang ni kahit isang araw. Ako'y sumasa inyo sa lahat ng araw. Ikatlo, ang kanyang pamamalagi hanggang sa katapusan ng mundo. At dahil dito'y ang habang panahong pamamalagi ng iglesia hanggang sa katapusan ng mundo. Kaya ang argumento po ng mga defensor Katoliko, paano raw matatalikod? Paano raw mawawala ang mga kaanib sa tunay na iglesyang itinatag ng Panginoon Jesucristo noong unang siglo, e gayong may pangako ang Panginoon Jesucristo na sasamahan niya ang kanyang mga alagad hanggang sa katapusan ng mundo. Kaya nga, kung uulitin po natin yung binasang aklat ng Iglesia Katolika, ang sabi ron eh, panghabang panahon ang pamamalagi ng Iglesia hanggang katapusan ng mundo. Yan daw po ang kahulugan ng sinabi ng ating Panginoon Jesucristo na ipinahayag niya sa Mateo twenty-eight, nineteen hanggang twenty. Mga kaibigan, yun po ba namang binabanggit sa Mateo twenty-eight, nineteen hanggang twenty na sinabi ng ating Panginoon Jesucristo sa kanyang mga alagad na ako'y sasa inyo hanggang sa katapusan ng panahon? Ang kahulugan po ba nito ay walang naganap na pagtalikod sa tunay na Iglesia ni Cristo sa kanilang pananampalataya? Yan po ang aming sasagutin sa pamamagitan ng Biblia. Diyan lang po kayo. Magbabalik pa po kami.
We're all at war, battling against this world. There's so many problems that we must face, but it's almost over. There's so many.